Ma'am, anong gusto niyo? Kami ang maglalabas o ikaw na maglalabas?
Nawala. Siyempre, di ko na.
Okay. Babaeng nagtrending, nag-viral sa isang department store, nagnakaw. Alam ko napanood ito ng karamihan. Kung kayo ang tanungin, kailangan ba public post ang video na ito? Dapat, di ba, hawak lang nila ito para pang ebidensya nila kung kasuhan nila yung babae nga nagnakaw. Dapat ba managot yung security na ito or kung sino man yung nagpost sa video na ito? Dahil ang dami kong nabasa na mga komento na hindi sila nagagalit sa babae na ito, kundi nagagalit sila kung sino yung nagpost. Hindi man ikahiya ng babae na ito, kundi ikahiya ito ng mga pamilya nila, lalo na yung mga anak nila. Kung sa inyo nangyari ito, guys, papayag ba kayo nga i-public post ang video na ito ng isang security or kung sino man yung nag-post nito? Hindi ka ba magpa-file ng kaso para managot siya sa ginawa niya sa pag-post na ito? Sige, doon na tayo, nagnakaw yung babae na ito. Nahuli nyo na. May ebidensya na kayo. Di ba dapat ibibigay nyo sa pulis na yan, ipablatter nyo at doon nyo lang ipakita yung video na yan? Hindi na dapat i-public post, di ba? Dahil may mga anak din, sigurado, yung babae na ito. Nanggigil lang talaga ako, guys, no, kasi hindi po sila pabor na gin-public post yung video na ito ni ate. Kahit sino, guys, no, manggigigil dito, guys. Pero yung karamihan talaga, guys, no, galit sila sa nag-post na ito dahil po hindi po dapat daw i-public, dapat daw sa kanila na lang daw yon para ebidensya. Alam nyo naman, iba na ngayon ang social media, gusto kumita, mag-trending, para kumita na sila, ipakulong pang babae, magbabayad pa yung babae, magdudusa pa yung babae, pero kumita na sila sa video na yon. Kaya kung kayo ang tatanungin, guys, alam ko napanood nyo na yung video na pag-trending na ito. Kaya anong komento nyo, guys, at anong masasabi nyo sa nag-post na ito? Maraming salamat, guys, no, yan lang po yung mga comment. Alam ko marami din ang nagsasabi nga sana madala yung babae. Tama lang nga i-post. Pero para sa akin, maling-mali yon ang ginawa. Pwede kang kasuhan kung malaman ng pamilya niya na gin-public post niyo ito. Sigurado alam na ng pamilya nito, guys, no, nahihiya na po yung pamilya nito dahil po sa public post na ito. Hanggang dito na lang yung komento, guys, no. Maraming salamat po, guys. Sa hindi pa nakapag-subscribe, guys, please subscribe, guys, no. At meron lang pala ako i-promote, guys, no? Please subscribe, Coach MB26 Vlog. Maraming salamat, guys. Thank you.